Pangalan nito?
Po?
Anong pangalan po ng asawa ninyo, tay?
Renina po. Renina po.
Remina?
Renina po. Ni.
Sige, patingin ng ID.
Kaano-ano niyo itong pasyente? Ha?
Kay sasawa ko.
Asawa niyo po?
Kay Dodong po yan.
Ha?
<laughs> Kay Dodong.
Sinong Dodong?
Duterte po.
Ha?
Duterte.
Taga?
Taga San Juan po yan.
Ah, taga. <laughs> Ah, si Kuya.
Opo, Barangay Tanod.
Ano niyo po ba siya? Kaano niyo po ba siya?
Asawa po.
Ah, ikaw ba ang asawa niya? Eh, di kilala mo ako.
Ha?
Kilala mo ako.
Opo. Asawa ko.
Eh.
<laughs> Kayo di, eh, Diamonte po.
Kung lisensya niya po.
Remina. Ano pong cellphone number niyo?
Kailangan mo pa ba to?
0930 po.
09
Ha?
0930 po.
30?
Opo.
Kailangan mo pa to?
6909.
Sana mapasa po din ako sa ibang.
145.
Okay. Remina Teodoro. Bakit wala siyang ID?
Tita, kunting tulong
Meron po siya, hindi naman nalabas yung ID niya.
Akala ko dala niyo po ay ano.
financial lang ito ni Vice Mayor, ha?
Ano po, yung po yung
Pwede po bang Xerox copy? Bigay mo sa akin ito?
Ah, hindi siya ID.
Oo. Xerox mo na lang ito. Kung may papasahan ka pang iba, paki-Xerox na lang.
Kayo. Mamaya pa po itong hapon, wala pong oras.
Balik mo sa akin. Balik mo agad, ha?
Bukas na lang po. Ano po?
Oh, ay, kung hindi mo na to kailangan ng iba, kukunin ko.
Oo. Meron po.
Pero kung meron ka pang pagpapasahan, i-Xerox mo. Ha? Balik mo sa akin.
Teka lang po ha, wag po kayong umalis.
Meron ka na dyan, be? Eto, tapos na?
Excuse me, saan GL?
GL para saan po, ma'am?
Ano pong GL niyo, ma'am?
Para sa ultrasound.
Try nyo muna po doon kasi alam wala tayong GL ngayon. Pero try nyo po, pakiusap, ha?
Lagay niyo pong contact number niyo.
Mamaya pa yan.
Maya pa to, mga 3.
Ba't mo tinatan?
May dala din ako reseta dito.
Mga 3.
Ba't mo
Tapos
May dala din akong reseta.
tinatan?
100 pesos pa.
Para sa manok mo.
May sipon.
<laughs>
Wala na susunod dito.
Mamaya pa si BM. Oh. Tapos si ano, ihuhuli ka pa, ano. <laughs>
Morning.
Pero, oy, pirma po kayo dito ha. Pag wala dyan, hindi namin i-release.
Pag walang perma, wala.
Isa lang ha. Isa lang. Oo nga, ID nito, ni Luz.
Pirma po kayo doon sa ating attendance. Pag wala, hindi natin mabibigyan. Oh, relax ka lang. Hindi pa naman tayo aalis. Ah, nalaglag.
Ano apat to?
Wala kang Xerox dito. Eh, kukunin ko na ito at pinapasa natin sa loob. Wala ka bang ballpen? Yun ang kailangan. Xerox po ang kailangan namin. Kasi pag hindi nyo po na-xerox, hindi na po natin ibabalik yan sa inyo. Baka meron ka dyan.
Wala yata po, ma'am.
Ha? Hindi, baka meron ka eh. Mas ano doon sana. Dapat, kada Lunes nandito tayo. Alam niyo na dapat ang kailangan.
Eh, siguro mga ilang linggo na hindi nakapunta dito. Hindi na ako lagi nakapunta rito, ma'am.
Eh, kuya, pa-attendant. Pa-attendant.
Hindi ka mabigyan kung wala akong
Meron ka na dyan?
Ano, meron ka? Wala.
Wala naman, ma'am. Ay, ito, ma'am.
Isidro Lumapak.
Ba, batang-bata ka pa dito. <laughs> Kukunin ko na to, tatay, ha? Hindi mo na ba gagamitin to? Hindi na nga.
Stapler yan, oh.
Ha? Dito na lang, sa gitna. Ayan. Attendance, ha, sir. Susulat mo yan, kayo.
Okay, ma'am.
Oo. Ayan. Bakit wala pa si ano? Si Martires? Si ano?
Regular.
Oo. Nandiyan na yung kanina eh, nakasalubong ko na.
Baka naka-offline.
Nagano pa,
<laughs>
Nag-ayos pa?
nagsulisit.
Nagpapa-edit pa? Nagpapa-edit pa ba?
Naka-offline.
<laughs> Sorry,
<laughs> Oh, ayan oh. Asan ganito mo? Hindi, pag hindi kayo kompleto, hindi tayo magre-release.
Narere yung
Uy, okay na. Mag-attendance. Sige. Papa-edit pa eh.
Ano linggo-linggo kayo nagpapasa mo?
<laughs>
Linggo-linggo.
Kada Lunes, pero alternate ha. Malala ngayon. Isa.
Naka-attendance na po kayo lahat. Ito, ma'am,
Zero. Hindi ko na ito
meron pa.
Sir Dexter, ako hindi pa.
ibabalik.
Ikaw naka-attendance ka na?
Iniisip ko kung saan ako pumirma eh.
Sa loob. Humingi ako ng ganyan eh. Pumirma na. Leonardo Santos.
Sa'yo.
Salamat, ma'am, ha?
Thank you, Birdie. Pa-pirma dito, sir. Ah, pa-fill up.
Oo.
Mamaya, nandito po yun. Meron kami eh.
Bago to, Kapitana, ano?
Ha?
Bago to. Puente. Oo. Nay, ito po ay mamaya pa. Wala po itong oras. Baka po hapon pa po.
Kunting tulong lang po yan.
Pwede nyo naman po itong balikan. Baka po kayo may pupuntahan pa iba.
Hindi, okay na to.
Pa-fill up dito na eh.
Mga ilan yung ganyan?
Ah, may oras eh.
Di mga ilan?
40.
Mare, ang init!
Oo nga, sir eh. Sobrang init. Nakatunog na yung mga kaibigan natin.
Eh, talagang biglang nag-anuhan ah.
Oo. Biglang naglipa na, oh.
Ma'am, pa-fill up po dito.
Akala ko may natawag na sa aking mama eh.
Teka lang po. Marikan. Asan na yun?
Ayoko po, napahiya pare.
Ano sexy?
Pare, pare, ganito ho, eh di papuntahin nyo na lang din eh, sa office. Ano ha? Aha, sabihin niyo, oo, sabihin niyo hanapin ako at alam ko na yon. Sabihin niyo lang na kayo yung, na siya yung pinapunta niyo ho. At ako na bahala ako, compadre. Sana ha?
Ito, da.
Oo naman, sige ho, konsihal. Oo. Wala akong kaproblema-problema. Sige ho, konsihal ho.
Meron ka na ba dyang loose?
Ah, ho, sige ho.
Ha?
Loose dust?
Okay ho, konsihal.
Wala pa.
Ah, so pwede pa si Chito.
Oo.
Oh, ito. Ano to, ate? Ang dami naman ito. Wala ka ba reseta, ate? Laboratory to eh. Hindi naman kami natanggap ng laboratory, di ba? Close na. Reseta, ate. Baka meron ka dyan. Tanong natin kay Konsi, ang pinasa niya po ay laboratory.
Wala po tayong laboratory ngayon. Pa?
Teka lang po.
Yung mga blue, si Paring Clover. Ba, Paring Clover, anong nag-file ka na daw, Paring Clover, ah?
Paano to?
Ate, yung ano, reseta ng gamot. Alam mo, ikaw naman, lagi na lang, lagi sinasabi ko, reseta, reseta. Alam mo, sige na. Baka makita yan ni Vice, naku, masisilip yan.
Oo nga eh.
Oh, ano sabi niya?
Uy!
Nanay, sino to si
Tanong niyo
Sino?
Gilbert?
Sino?
Si Algis.
Eh na, bodyguard.
Oo.
Algis.
Wala eh, wala dyan eh.
Wala tayong pamasahe, ha?
Nakasombrero. Ha?
Alang.
Walang ano?
Ikaw pa!
Pamasahe ang nakalagay din eh.
Te, ikaw pa.
Pero may reseta. Ah, hindi. Papalitan ko na lang.
Baka meron ka dyan. Ano naman, para naman kayo others eh. Ano ba sabi ni Ma'am Jelly? Ang sabi ni Ma'am Jelly ninyo, reseta. Kayo naman, parang lagi bago ng bago, aba.
Pa-fill up. Tapos dito din.
Lumang-luma na eh.
Kuya ha, sa attendance.
Bago pa rin. Na mare. Mare, bango mo mare ah.
Ako ba yun? <laughs> Sabihin mo totoo, ha?
Wala po akong magagawa.
Bango nga.
Baka hindi ako yon.
Te, ano? Ayan si Ma'am Jelly. Ano sabi ni Ma'am Jelly? Kung ano yung sinabi ni Ma'am Jelly, yun na rin yung sabi ko. Yun na rin yun.
Sabi ko, wala po akong magagawa. Kayo po ang naiiba. Hanap po kayo.
Ayan, sinasabi ko na eh.
Baka naman sakaling meron, natatabunan lang.
Mapapaya tayo sa, ano yan, sa Vice Mayor.
Dali. Ano naman si ate? Dali-dali magpa-edit.
Si ate, parang bago to. Mga Monday group talaga ni Pare Rico ko.
Mga jowa niya yan sa
<laughs> Rek. Rek.
Every other week. Tapos 100. Maghintay sila ng 3 to 4 hours.
Eh, magbe-21 na kami.
Okay lang po sa kanila. Parang tuwan-tuwa pa nga din. Bakit dito malamig sa kanila, ano? Kanina, siyam lang po. Ngayon, ang dami na.
Siyempre, may group chat.
Wala, naiiwan ko pa.
Ikaw na.
<laughs>
Yung ba'y papalampasin pa? Ako nga magpa-file na rin eh.
Pirma ka na dyan. Pasa kaya, pamasahe ka mo.
Boss, boss, magpipila pa ako dito ha.
Ano yan, boss?
Cut off na, sir.
Mga
Payat pa, payat pa.
Ah, bilisan niyo, bilisan niyo ba?
12.
Magkakatok na.
Jelly, pero naman ako ng ballpen mong maganda.
Ay, teka lang.
Payat pa, payat pa.
Eh, ano eh.
Tingnan natin kung anong, ano, ayan.
Yan.
Uy, bakit ito si Clover eh?
Friends. Ganda ng, Friends, ang ganda na. Gusto ko yung pink mo na polo shirt. Anong ano niyan?
Anong?
Anong brand niya, no?
Tatak?
Brand.
Manfinity. Totoo ba?
Ganda kulay.
Tara, dito ka na nga natin. Pag walang date, ilagay niyo ng December 5. Lagyan niyo ng December 5.
Nay, ano ho, Nay? Ano ko? Inay naman. Ano ho, kumusta ho? Abay, ano na, paano naman ho yan?
Ng isda.
Naku po.
Ano naman ayun.
Ay siya, sige ho. Eh, di na. Pagkakatok na humiyamiya, eh, ihabol na.
Ko reseta ko sa ID ko na lang ang dalhin ko pwede.
Oh. Oh. Ha?
ID ko.
Oh. Ay, voters ID, Nay. Oo, sige ho. Si Maring Adel na ang bahala sa inyo, Inay.
Adan naman. <laughs> Ano, konsehala?
Oh.
Ilan ang tatak mo?
Clover.
Areseta.
Ano sa'yo, Nay? Ha? Ano sa'yo, Nay? Ano ba yan, Nay? Lukot-lukot na yan.
Areseta.
Kaya ano, dyan kay Ma'am Adel. Tanong nyo kay Ma'am Adel nyo para ano.
Ay ba? Ano mo ba to? Boyfriend mo?
Hindi po.
Oo. Ba't mo pinapasa yung reseta ng iba?
Ha?
Wala yung
Kasi ito, si Leonardo ay meron din papel dito sa amin.
Makaabutan
Boyfriend mo ba to? Oh, ba't mo pinapasa yung...
Bakit isa pinasa? Hindi, ikaw ha, ikaw talagang, ikaw naman, alam mo nang may ibibigay sa'yo si Vice.
Uwi pa ako.
Talaga tong mga to.
Okay na? <laughs> Abay, reseta ni Leonardo eh.
Gagalit ang mga STK family sa inyo eh. Ay, ay, Maria ka pala. <laughs>
Liwanag ng iyong mata.
Hawakan niyo na.
Sabi sa'yo pare, wag na wag mong babanggitin ng STK.
Oh, hindi, kita mo, maganda naman ang pagkakabanggit ko lang. Always, di ba, Mare? Oh. May? Hindi ko alam, ah. Ano yun? Ano yun? Hindi ko ano.
Pakifill upan na lang.
Hindi ko alam yun, Mare, ah. Kwentuhan nga tayo mamaya. Chismisan mo nga ako.
Oh, hindi kayo makakain. Hindi na kami sasabay kumain. At
Ha?
33177 33 177.
Meron ka na, ate.
Kopyahin ko lang.
Kaya nga. Oh, yun na, yun na.
Blanker. Yung mga ano, ito yung mga pangalang hinahanap-hanap namin nila Jelly eh.
Okay na, nanay? Oh, asan ang ano, attachment?
Blanker.
Areseta?
Opo.
Naku,
Nga ng dalawa.
Ano yun?
Sige.
Tulungan na lang ako, gawan mo.
Dahil ika'y mahal na mahal namin.
Ay, salamat.
Oo.
Sir Alan, okay lang, no? Mahal naman natin siya, di ba?
Sige, basta si nanay, kakahiya ka pa rin Alvin ko pagkagayaan. Aba.
Nay,
Hi!
Ha?
Yan ah!
Ha?
Ay, Nariyan.
Nariyan ha?
Nariyan sa hindi ako Hindi nga.
nakakapagsulat po ba? Saan mo kasi yan pinapasok?
Kaya lang ay masundo.
Ate, kay Ate Jelly na lang po.
Hindi ako marunong.
Huwag mo kasi kung saan-saan yan sinusundot.
Hindi sundot yung papagay dito. Ito, ito naman.
Ha?
Mare! Mare, good morning! Si Ate Russell, ay pala? Ano saan lakad, Mare?
Kakatog na pala.
Ah, okay na.
Sige po, nanay.
O sige, bahala ka na.
Balikan nyo na lang po. Okay po. Nay, good morning po. Ah, nakahingi na ba kay Mayor?
7 9.
Nakahingi na. Opo. O kahit ano, financial. Hindi po. Wala pa po. Unahin niyo muna po kay Mayor tsaka kay Concha.
Eva.
Oo, tapos try niyo lang po doon, no.
Nay, basahin mo nga po yan. Yun po yung nasa 7.
Irerekta niyo.
Si Eva, si Dory, si Maria,
Okay na, nanay. Sige po, nanay. Nay, kung may pupuntahan po kayo, puntahan niyo muna po.
Wait lang po, wait lang.
Balikan niyo na lang po after lunch. O kaya kumain muna kayo, ha? Sige po.
Ay,
Fatima.
tapos Fatima.
Garcia po, Nay. Ba, mali pala ako doon.
Garcia.
Saan na dalawa to? May Garcia dyan.
Nay, kayo talaga taga-basa, Nay?
Estrella Garcia.
Yan, ge.
Nay, kayo talaga taga-basa.
Sino yung isa?
Aba, ay talagang...
Gloria Macote.
Kay ano, Chotima, Evelyn Gabiana,
At saka Evelyn.
Evelyn Gabiana,
Yes. Diyosa.
Diyosa, Estrella,
Wala po, Nay.
Estrella,
Pare.
Ito, Estrella dito.
Oh, Quinones.
Estelita Luterte.
Irma.
Norely,
Eva Garcia.
Norily. Maria Lasso Eileen.
Maria Lasso, Bloom,
Wait lang po. Wala si Tita Bloom.
Wala din dito si Torres.
Ay,
Nandito si Rosalina Plaza.
ay tama na.
Yan, susulat ang mga baryo na yan. Sulat ang baryo. Sabi na papatay makakain na. Sino yan? Magputan. Ano to? Lawa. Lawa. Ano gamitin nyo? Lawan daw, oh. Barangay Lawa.
Taga-Bukal pala yun.
Sino, Mare?
Si nanay. Bakit iba-iba 'tong pangalan nito?
Hindi, taga ano yan, Mare? Taga
Bukal? Magpantay?
Maunong, Maunong. Yung si nanay, yung diyan kanina.
Oo.
Maunong yun eh, taga Maunong. Kaya, eh, baka maraming ano, Mare.
Minsan Divisio. 'Di ba 'to? Ano yung maraming voters? <laughs> Ano yung flying voters? <laughs> Ano yun? Kasi minsan, pangalan nito ay Divisio, ah. 'Di ba, sir?
Ah.
Magpantay, ang dami.
Akin.
Kanino po ba talaga 'to?
Gawa ng pinuno ko ni Sir, gawa ng kasama si Alvin.
Oh.
Ay, ayan, si pinirma, bigay ko na kay Tinana.
Mhm.
Pinirma na, Sir.
Oo.
Ay, ano, iwat,
Nanay, ano ba talaga ang apelyido mo?
di maano magpantay.
Sino naman si Ditisio?
Leticia, ako nga.
Ikaw rin? Ang dami mong voters. <laughs>
Hindi. Off-air na, off-air na, yan.
Okey.
Yan.
Oo, sige bahala ka. Ang dami niyang voters. May apelyidong Ditisio.
Ay, okay, te. Te, upo ka muna doon, ha? Papatingin muna ako nung ano mo. 7,500 yung natitira ninyo. Oo. Ito yung balanse nyo sa... Sino yung namatay? Pamangkin nyo. Ilang taon na yun? Bakit namatay? Ah, dengue. Sige, hawakan nyo muna to ha. Papasok tayo sa loob ha. 7,500 ang... Hindi kayo mabigyan ng death certificate. Teka, bakit kayo may balanse? Eh, hindi nyo nilapit sa ano to, sa...
Ano po sir, yung dinala po namin siya ng 8:00 ng 30 po. Tapos sa alas 6, alas 6 din po ng gabi nung namatay po yung bata.
Hmm.
Hindi na po namin
Tapos sabi naman ni Sir, ipasok daw namin yung kaso. Nilapit daw kami sa SWA kasi ipapasok yung bata sa PhilHealth. Eh, hindi na rin namin namatay na po yung
Bitaw niyo ko na ng ganito.
Ha?
Ganito na lang.
bata kagabi.
So, ibig sabihin, hindi nyo inilapit sa SWA ito.
Wow, sosyal niyan.
100 ganyan lang.
Nilapit namin, sir. Tapos tinuro po kami kay Ross.
Eh, meron ako dito, meron ako.
Kaya nga eh, hindi ko nga kasi alam bakit kailangan pa yun.
Sosyal niyan.
Wala na eh. Ito na lang nakuha ko.
Nanggaling na kayo kay Mayor.
Ilan ba yung Kulang to.
Okay, ganito.
Bawas na to nung nakaraan pa namin Lunes to.
Magbibigay naman, nakausap ko na si, kasama mo, Neng? No. Magbibigay naman yung opisina ni Vice Mayor TOTIE Lazaro.
9.
Ngayon, titingnan kasi niya kung magkano yung ibibigay ni Mayor, doon magbabase yung opisina ni Vice Mayor. So ngayon, pumunta muna kayo sa office ni Mayor Ross Dizan. Ha? Tapos, pag nakahingi kayo ng guarantee letter, balik kayo sa akin.
Ilan ba yan?
Ha? Halimbawa, dito, binigyan kayo ng, let's say, 7,000, sabihin na natin 5,000. Halimbawa lang, o kung magkano yung ibigay niya.
25 to. Ilan ba yan?
Pag hindi na kumpleto, balik kayo dito sa akin.
Ano?
Ha? Okay? Okay ba ha?
23 pa lang.
Ha?
Hintay ko kayo, nakakahiya kay Konsihal, ha?
Ah, 23. O, kasi 25.
Sige ha. O, punta sa office ni Mayor. Pagkatapos, humingi ng tulong. Pagka nabigyan na, balik sa akin. Bibigyan din natin ng tulong. Bibigyan din ni Vice Mayor ng tulong, ha?
7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 25.
O, siya, sige, sige, sige. Okay. Aklaya. Paring Alex, nasaan na yung sinasabi mo, pare?
Dito yung ano, voter's ID.
Walastik ka naman, pare.
Meron yung isa.
Lagyan mo, pare. Lagyan mo, bilis at magkakatop na tayo.
Teka lang. Iniwan niya dito. Sabi ko, sabi ko, tapos eh.
Oo, ako na, sasama ko na. Lagyan mo na lang ng voters, pare.
Wala na, Je?
Mhm.
Mas mahal pa itong isa lang.
Oo nga.
Alin?
Ang dami dun eh.
Mas
Mahal pa itong isa lang.